Back, look back on the sacrifices of Jesus on the cross. Lagi daw nating alalahanin, kapag yung panahon natutukso tayo, kapag yung panahon nasa trials tayo, lagi daw nating alalahanin kung anong ginawa ni Kristo sa krus. Lagi natin siyang alalahanin dyan. First Corinthians eleven twenty-four to twenty-five, do this in remembrance of me. So habang ginagawa natin ito, kumakain tayo ng tinapay, umiinom tayo ng, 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 ng wine, we remember what God has done on the cross for us. Inaalala natin siya. We are looking back on how Jesus loved us. Yung tinapay, nagsisimbolo ng katawan. Yung wine, nagsisimbolo ng dugo ni Kristo. Hindi lang yan. Hindi lang natin inaalala yung past. Ina-anticipate din natin yung future. Amen? Sabi ko nga, pinakamagandang abangan eh, yung pagbabalik ni Kristo. So, ba't natin siya ginagawa? Ina-anticipate natin, babalikan tayo ng Panginoon. We are looking back to the return of Jesus. Kasi ang pangako ng Panginoon sa Matthew twenty-six twenty-nine, I will not drink from this fruit of the vine from now on until the day when I drink it with, with you in my Father's kingdom. So darating ang panahon, church, hindi na natin siya dito gagawin. Doon na natin siya gagawin sa langit. Pagbalik ng Panginoon, ito hanggang dito lang. Pero ito, maulit ito pagbalik ng Panginoon, doon na. Say amen. Ano pa? Ba't natin siya ginagawa? Because we are celebrating our salvation. We are celebrating the goodness of God in our lives. Amen? Ba't natin siya ginagawa? Pinagdidiwang natin yung kabutihan ng Panginoon sa ating buhay at sa at, at ang kabutihan ng Panginoon sa buong simbahan. Say amen. Okay, verse twenty-seven. Ang sino mang kumain ng tinapay at uminom sa saro na hindi nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Ngunit suriin muna ng isang tao ang kanyang sarili. Pagkatapos hayaan siyang kumain ng tinapay at uminom sa saro. Ito'y sapagkat siya na kumakain at umiinom ng hindi, na, hindi karapat-dapat ay kumakain at umiinom ng kahatulan sa kanyang sarili. Hindi niya kinikilala ng tama ang katawan ng Panginoon. Amen? Tayo po'y manalangin. We will all pray. Let's close our eyes and let's pray. Hallelujah. Panginoon, marami pong salamat. Inaalala po namin, Panginoon, ang iyong sakripisyo sa krus ng Kalbaryo para kami iligtas. Sa umagang ito, Panginoon, umaasa po kami sa iyong muling pagbabalik at paghahari, Panginoon. Nagpapasalamat kami sa iyong kadakilaan, sa iyong dakilang pag-ibig at grasya, dahil tinanggap mo kami bilang iyong anak at naging kabahagi kami ng iyong kaharian dahil kay Kristo. Sa oras ng Panginoon, siyasatin mo ang puso ng bawat isang naririto ngayon. Humingi kami ng tawad sa lahat ng aming pagkukulang at mga kasalanan, Panginoon. Maraming maraming pong salamat, Panginoon, sa tanging pangalan ni Jesus.
Pwede na po tayong makisalo sa ating communion. Sabay-sabay po tayong kakain at iinom.